Hi guys! Dahil lalabas na yung OG Marvel vs. Capcom. Ito yung mga the best fighting games sa arcade nung 90s to 2000 na nilaro ng tatay nyo, kapatid nyo, tito nyo, or kayo mismong mga Thunders. Hindi ako kasali dyan. Una sa list natin is yung Samurai Shodown or Samurai Spirit sa Japan. Nakaset ang game na to during Meiji era. Nung time na to, nauso yung Samurai, Ninja, Shogun, Swordsman at iba pa. Tapos naalala ko pa noon ang madalas kong ginagamit dito si Haohmaru, Ukyo, Galford, Nakoruru, at yung paborito kong si Basara. Gusto ko kasi yung skills nila dito, lalong-lalo na yung kay Basara na nagte-teleport. Tapos meron siyang hawak na malaking shuriken na katulad nung kay Sasuke, tapos meron siyang chain. Pangalawa is yung King of Fighters. Alam ko marami sa inyo nakakakilala dito. So itong King of Fighters para siyang Street Fighters ang datingan. Pero isa sila sa mga nagpauso nung tag team na pwedeng dalawang kakampi mo or tatlo. At pwede kang magpalit ng characters kung sino pwede mong gamitin. Ang mga madalas kong ginagamit dito, sila Terry Bogard, si Joe, Iori, Kyo at Ryo. At ang pinaka-paborito ko dito ay si Mai Shiranui. Pangatlo naman is yung Darkstalkers or yung Night Warriors or Vampire Hunter sa Japan. Ang mga characters dito ay hango sa mga monsters sa iba't ibang bansa. Hindi nga lang kasama yung Pilipinas kasi wala akong nakitang manananggal doon. <laughs> So ang madalas na ginagamit ko dito is si Dimitri na vampire, John Tolbay na werewolf, Hsien-Ko na Chinese zombie, at ang pinakapaborito kong character dito sa Darkstalkers ay si Morrigan Aensland. Sa pang-apat, yung rival schools. About naman to sa mga high school students na merong skills based sa kung anong sports ang nilalaro nila. For example, si Natsu Aihara na naglalaro ng volleyball at Nagare na nagsiswimming. Dito naman sa rival schools, ang paborito ko dito is si Batsu at saka si Sakura. Yes, you heard it right, si Sakura na galing sa Street Fighters. Fun fact lang guys, kaya kinuha si Sakura dito sa rival schools dahil natatakot yung gumawa ng game na to na baka hindi sila bumenta. Kaya kinuha nila si Sakura. Panglima naman is yung Bloody Roar. Sa game na to, ang mga characters nagta-transform into beast or animals like lion, wolf, tiger, bat, mole, at iba pa. Magaganda rin yung combos dito, lalong-lalo na kapag naging beast na sila. Tapos meron silang special attack na parang napupunta sila sa 3-dimensional na merong mga linya. Tapos napakalupit ng special attack nila. Ang mga paborito ko namang mga characters dito is si Bakuryu the Mole, Long the Tiger, and si Jenny the Bat. Pang-anim naman guys is yung Street Fighter. Alam ko na kilalang kilala nyo na tong game na to, pero ang pinakagusto ko sa Street Fighter is yung Street Fighter 3. So dito nagsimula yung paring na pwede mong salagin yung kalaban na hindi ka mababawasan. So sa mga OG arcade gamers dyan, malamang kilalang kilala nyo si Jay Wong na nagpasikat ng paring ni Ken. Ito yung video niya.
Go, Justin!
Pang-pito naman, dito napapasok yung Marvel vs. Capcom na i-revive nila ngayong taon. Isa to sa pinakamalupit na crossover na kinabaliwan ng mga arcade gamers dahil sa malupit nitong combo, aerial rave, tag team special attacks. Kasama na din sa kinaaliwan dito is yung mga hidden characters, yung mga unlockable characters like Norimaru, Hyper Venom, Shadow Lady at iba pa. Ang favorite characters ko naman dito, si Spider-Man, Wolverine, and si Gambit. Sa pangwalo naman, ito yung tinatawag na Marvel Super Heroes. Dito guys, medyo bias ako kasi dito sa game na to, dito ko natutunan magsimulang mag-combo, dito ko natutunan mag-aerial rave. Tapos ito yung pinaka-paborito kong story sa Marvel Comics na kalaban nila si Thanos. Ang pinaka-favorite ko dito, syempre si Spider-Man and Wolverine pa rin ang paborito ko dito dahil mas madaling gamitin at madaling makapag-aerial rave. Pangsyam naman, ito yung most controversial sa history ng fighting games. Dahil sa sobrang bloody, gruesome, and brutal ng game na to, binan to sa iba't ibang bansa kasama na dyan yung Japan. Ang game na tinutukoy ko ay walang iba kundi yung Mortal Kombat. Pinapakita yung pagiging brutal ng game na to sa last part kapag narinig nyo na yung At tinawag yung mga atake dito na brutality, fatality, animality, at yung mga nakakatawang babality na gagawing baby yung kalaban nila at yung friendship.
Finish him!
Ang mga naging paborito kong characters dito ay sila Liu Kang, Sub-Zero, Scorpion, and si Smoke. At yung pinaka-last or number 10 natin is yung Tekken. Tekken is one of the most successful fighting games sa history na kahit wala silang mga special powers like mga Hadouken or mga superpowers na ganyan, kinagiliwan ng mga gamers to dahil sa mga napakaganda nilang mga combo, grab, sidestep attacks, at yung malupit na chain combos na pwedeng hindi na maka-atake yung kalaban at ma-perfect mo sila. At yung mga favorite characters ko naman dito, unang-una is si Lei Wulong, pangalawa si King, at yung pinaka-paborito ko naman dito is si Ling Xiaoyu. At kung meron man akong hindi nabanggit na mga arcade fighting games, please comment nyo naman sa baba, pati na rin yung paborito nyong characters.